So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamamay. Again, this is Mamay Love Advice at nandito na naman ako upang uh, mag-share na naman sa inyo ng isang uh, magandang tips, okay, tungkol sa ating buhay pag-ibig. Okay, so uh, syempre mga, mga subscribers natin dito, yung iba medyo naguguluhan sa pag-ibig, yung iba hindi na alam kung anong gagawin sa pag-ibig. So uh, ngayon, bibigyan ko nga kayo ng ilang mga tips and pointers para kahit papaano you can handle your own love moments. Okay? Yung iba mga baguhan sa pagmamahal, baguhan sa pag-ibig. Kaya yung iba medyo uh, nai-stress, umiiyak palagi, hindi alam ang gagawin. So ginawa ko tong channel na to mga kamamay upang okay, mabigyan kayo ng ilang mga gabay kung paano ba ihahandle ng maayos ang inyong mga pag-ibig. So yun nga mga kamamay, ang magiging topic natin ngayon is kung papaano ba natin ibababa ang pride ng mga lalaki. Okay? Kasi alam naman natin na nature ng lalaki yung masyadong mataas ang pride. Lalaki ang mga yan eh. So, paano natin ibababa yung pride na yon? Kasi ang hirap din naman sa isang lalaki or sa mga lalaki, yung pride nila eh wala sa lugar. Paano? Paano ko nasabing wala sa lugar? Kahit sabihin na natin nasa hindi tama na lugar, I mean is, kung sila is mali, yung pride nila nandun pa rin eh. Ayaw nilang ibaba, mali na nga sila, ayaw pa nilang ibaba. So sana, okay, ibaba din nila ang pride nila kung alam naman nilang mali yung kanilang uh, uh, point. Okay, so hindi kasi tama eh. Hindi kasi tamang itaas ang pride kung sila is mali. Kailangan, saka ka magtataas ng pride kung sa tingin mo nasa tamang side ka. Okay? Yun yung napaka, napakagandang way o pinaka-best way upang uh, uh, pwede mong itaas ang pride mo. Pero kung nasa mali ka, kahit, uh, kahit saan natin uh, daanin, kahit saan natin uh, paraang isipin, mali po na itaas natin ang pride natin kung mali. At nangyayari ito kadalasan sa mga lalaki. Mali na yung kanilang uh, side, tinataas pa rin nila yung kanilang pride. So bilang isang babae, ang hirap uh, sumabay sa agos kung alam mong mali. Anyways, pag-usapan natin kung papaano nyo ba ibababa yung pride ng isang lalaki. So bago tayo magsimula mga kamamay, if ever na gusto nyo yung mga ganitong klase ng love advice na aking isineshare, de, uh, isineshare dito, just click the subscribe button and notification bell. Magkatabi lang yan mga kamamay para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa inyo. So yun nga mga kamamay, papaano ba natin ibababa ang pride ng isang lalaki? So number one, Huwag na huwag po kayong papayag na kayo is matatalo sa inyong uh, argumento if ever na alam nyong kayo yung tama. Okay? Kung sa tingin nyo yung lalaki nagtataas ng pride sa inyong uh, argumento at sa tingin mo mali naman yung panig niya, so huwag kayong papayag na siya yung manalo sa inyong argumento. Kasi mali yun eh. Kung siya is nasa tama, okay, ibaba niyo yung pride nyo. Kung kayo ang nasa tama, huwag kayong papayag na sila yung manalo. Sila yung mas magtaas ng pride. Alam niyo kung bakit? Kasi kapag ka oras na lagi kayong pumapabor sa uh, pride ng isang lalaki kahit alam niyong mali, darating yung point na ikaw mismo ay hindi na niya igagalang. Hindi na niya irerespeto ang ikaw. Kasi hindi mo pinapahalagahan yung point mo. Hindi niya marirealize na mali yung kanyang point kung pinapanigan mo o pinapaboran mo yon. Okay? Pero kung sa tingin mo, magulo lang ang isipan niya, magulo lang ang kanyang pag-iisip at hindi siya makapag-decide or hindi siya makapag-isip ng maayos kasi nga nandoon yung bugso ng damdamin doon sa kanyang ipinaglalaban na bagay o sitwasyon, kaya hindi niya ibaba yung kanyang pride at kayo naman is uh, pumapabor lang, ibig sabihin, hindi niyo po kayang itaas ang inyong sarili. Okay? So, ibig sabihin, pumapayag lang kayo palagi sa kanilang mga mga desisyon kahit na alam nyong mali sila. Hindi po makakatulong yan. Ano? Huwag po kayong pumayag. Huwag po, huwag po kayong pumayag na kayo po yung matatalo sa argumento kapag kaganyan. Kung kinakailangan na hindi nyo sila kausapin, huwag nyo silang kausapin para makapag-isip ang mga yan na sila yung mali. So, yan yung number one rules ko sa inyo, number one tips ko sa inyo. Huwag po kayong papayag na kayo yung uh, pumanig sa kanya kahit na alam nyong hindi sila tama. Ipaglaban nyo yung inyong karapatan dahil kayo ang nasa tama. Okay, so uh, pagkalipas ng ilang araw, pag lumamig na yung sitwasyon, maiisip niya yon. Maiisip niya na nagkamali yata siya, nagkamali talaga siya. Okay, doon sa kanyang uh, pride na itinataas. Okay, so hindi niya maiisip na, ah, mali pala ako. Bakit pinaboran pa rin ako ni Honey? Bakit pinabor- pinaboran pa rin ako ni Mahal? So, bababa po yung pagtingin nila sa inyo. Yung value na nababa po. Yung value nyo sa kanila, bumababa po. Kasi po, pag na-realize nilang mali sila, marirealize din nila na bakit hindi nyo sila uh, itinuwid, di ba? So, number two, mga kamamay, maging high value ka. Okay? Pag sinabing high value, kailangan itaas mo, i-improve mo yung sarili mo. Okay? So, mas pagyamanin mo yung sarili mong kakayahan. Magpaganda ka, mag-ayos ka, magpa-sexy ka, i-improve mo yung sarili mo, mag-aral ka, okay? Maging matalino ka. Lahat ng yan, mga kamamay, tinatawag yang self-improve. Lahat ng po pwede mong pataasin, pagandahin, i-improve sa sarili mo.
Yan ay makakatulong sa'yo. Kapag ka ikaw ay uh, palaging nag-i-improve, especially yung talino mo, yung talino mo, kaalaman mo, ini-improve mo. So para sa isang lalaki, ang hirap, ang hirap pantayan or i-level nung sarili nila kapag ka ganyan. Kasi, kasi yung pride ng isang lalaki, uh, itinataas lang naman niya kapag ka, sa tingin niya, mababa yung value ng babae. Okay? Ibig sabihin, palagi lang niyang itinataas yung pride niya kung sa tingin niya, pumapabor ka sa kanya. Pero kung sa tingin mo, meron kang kaalaman na hindi niya alam, above yung kaalaman mo sa kaalaman niya. Hindi ko naman sa minamaliit yung kaalaman ng mga lalaki, ano? Pero kung alam sa sarili mo na yung, uh, na yung sarili mo is nasa tama. So, hindi yan palaging magtataas ng pride. Kasi bago yan magtaas ng pride, mag-iisip muna yan. Tama nga ba yung gagawin kong pagtataas ng pride? Baka kasi mamaya mapahiya lang ako. Baka kasi mamaya mali pala ako, di ba? Kung ganyan yung pag-iisip mo sa sarili mo, na palagi mong iniaangat ang sarili mo, nagse-self-improve ka pagdating sa pag-iisip, sa kaalaman, mahihirapan ng isang lalaki na itaas ang pride niya. At kung tinaas man niya ang pride niya, hindi magtatagal, bababa rin kaagad. Dahil nga, marunong ka mag-isip, marunong ka mag-analyze ng sitwasyon, marunong kang uh, mag-control ng iyong nararamdaman, kung kailan ba dapat itaas o kailan ba dapat sumunod na lang sa flow, di ba? So, number three, ito kadalasan itong ginagawa nung, uh, nung, nung bawat magpartners. Okay? Pero sinasabi ko sa inyo, iwasan nyo pong makipagtalo sa lalaki once na tumataas yung pride niya. Bakit po? Kasi po mga kamamay, oras na sila po ay inyong uh, sinabayan sa kanilang init ng ulo, sa kanilang pagtaas ng pride, magkakasagutan lamang po kayo. Makapagbigay lang po kayo ng bawat opinion ng bawat isa, which is, iniiwasan po natin yon. Bakit po? Tandaan niyo po ito mga kamamay. Kapag po ang lalaki is nakakarinig ng mga suhestyon at ang isipan niya ay hindi pa ganong kalinaw, lahat ng kanyang maririnig is hindi po niya i-analyze. Lagi niya pong ibabalik at ibabalik sa inyo kung ano lamang po yung nakikita niyang tama sa kanyang pag-iisip, kahit na ito ay mali. Hayaan niyo munang palamigin niyo ang isipan ng bawat isa, pakalmahin ang sitwasyon ng bawat isa, palipasin niyo ang ilang araw hanggang sa maging neutral ang lahat. Okay? Kung alam mong ikaw ang nasa tama, balang araw or pagkalipas ng ilang araw, marirealize ng isang lalaki na siya, na siya yung nagkamali. Siya yung dapat humingi ng sorry. Okay? So bakit sinasabi ko dito na kailangan hindi niyo po uh, patulan yung mga argumento na ganyan? Kasi ano lang eh, kasi makakapagbigay uh, lang kayo ng masasakit na salita na maaaring makasakit sa bawat isa. Pero kung pakakalmahin nyo, hahayaan nyo muna ang isa't isa, magkakaroon ng time ang bawat isa, especially ang lalaki, na makapag-isip ng sitwasyon. Kung tama nga ba or hindi. Kaya nga gaya ng sabi ko sa inyo kanina, Ang bugso ng damdamin, yan yung nagkokontrol sa kung anong nararamdaman mo sa oras na to. Kaya kung makakalipas ang ilang araw, ang ilang oras, o ang ilang uh, panahon, marirealize ng isang tao kung tama ba or matitimbang ng isang tao kung tama ba yung kanyang desisyon ng mga oras na yon. At hindi magtatagal, kung mali ang marirealize niya or marirealize niya na mali siya, hihingi ng tawad dyan, bababa ang pride niyan. Okay, take note, hindi na kayo nag-away, hindi na kayo nagkasagutan. Isasabihin ng lalaki, bakit hindi to, hindi to nagagalit sa akin? Bakit hindi to nakikipagtalo sa akin? So, marirealize niya na mali talaga siya, na wala siyang, na wala kang oras sa mga maling maririnig mo sa kanya. So, makakapag-analyze yan, makakapag, uh, makakapag-isip yan ng sitwasyon na, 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 nagkamali, na nagkamali talaga sila sa kanilang ginawa. Okay? So next, ipakita mo rin sa kanya na kaya mong maging masaya sa iba. Okay? Baka kasi kaya ganun, kaya tumataas yung kanyang pride palagi kahit siya is nasa kamalian na, is iniisip niya na hindi mo kaya ang maging masaya. At kapag ka nawala siya, hindi mo kaya ang mabuhay nang wala siya. Okay? Pero kung ipapakita mo na kahit wala siya, na wala, na kahit wala siya, kaya mong maging masaya, hindi man sa paraang uh, hahanap ka ng bagong nagmamahal, kundi sa mga taong nakapaligid sa iyo, katulad ng pamilya mo, kaibigan mo, o kung sino pa mang nagmamahal sa iyo. Ipakita mo sa iyong partner na kaya mong maging masaya at mabuhay nang wala siya. Para sa ganon, hindi siya nagtataas palagi ng pride. Kasi panatag yung loob niya na hindi mo kaya nang wala siya. Kaya palagi niyang itinataas ang kanyang pride. Pero kung nakikita niya sa sarili niya na kahit pala wala ka sa buhay niya, is okay lang. So, mag-iisip talaga yan bago siya magtaas ng pride. At kung mataas na ang pride niya, mag-iisip pa rin yan na dapat pala niyang ibaba unti-unti ang kanyang pride. Okay? And last, magpalamig muna at hayaan mo muna siya. Okay? Gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina, kapag kayo ay nasa sitwasyon ng inyong emosyon, ng inyong uh, pinangingibabaw, wala po kayong ibang maiisip kundi yung kamalian at yung pinupunto ninyo. Kaya mas maganda, hayaan nyo muna sila. Uh, wag niyo muna, wag niyo muna silang kibuin, wag niyo muna silang kulitin, wag niyo munang i-chat or i-text. Hayaan niyo mag-isip yan. Hayaan niyo gumana o umandar ang kanyang kaisipan upang balansehin, timbangin, i-analyze ang mga nangyayari. Kung talagang may punto siya or wala. Kung may punto siya, sige, ako ang bababa. Pero kung alam niya sa sarili niya na siya ang nagkamali, sigurado ako mga girls, bababa yan, bababa sila or bababa yan. Mawawala yung pride kasi alam nila na nagkamali sila. At matutuwa yan, magiging high value ka sa kanyang buhay, kung nakikita niya na yung tama ay kaya mong i-handle, na hindi mo kayang pumabor sa kanya dahil sa mahal mo lang siya, na dahil sa gusto mo siya, na dahil sa ayaw mo siyang mawala sa buhay niya o sa buhay mo, kaya pinapaboran mo na lamang. Kapag naging high value ka, na-analyze niya na, na kaya mo siyang iwanan, okay? Uh, in case na hindi siya nakakapag-isip ng tama, so tataas yung value mo sa kanya. Kaya iti-treasure ka ng isang lalaki at mas mamahalin ka niya. Okay? So mga kamamay, ilan lang yan sa aking mga tips na po pwede nyong i-apply pagdating sa inyong mga partners na medyo mayroong kataasan ng pride. Ito lang po ay para sa mga partner ninyo na nagtataas ng pride, ha, na alam nyo nasa maling uh, tinatahak. Okay? So bago ko tapusin ito mga kamamay, isa lang palagi ang sinasabi ko. Don't forget to click the subscribe button and notification bell for more videos pa and love advice na maaari kong share sa inyo. Again, this is Mamay Love Advice. Thank you sa pagtapos ng video and see you for our next vlog. Paalam.